Uh, warranty request sa P M O.
The pegboard, this is it. We bought this on Shopee.
Pag magpapa-renovate kayo, minor renovation. Sa loob na tayo. Hindi tatanong sa akin. Pero kailangan. Ito. Yun daw yun eh. Isang ikot. Haba ng basketball court. Daya. Basketball court club. Yung si ano.
Morning!
Morning, iikot kayo.
<laughs> Kakarating lang. Sabi, ikot muna.
Kailan kayo magkakakuryente? Naawa ko sa mga videos mo, wala kayong kuryente.
Mm. <laughs> Sige, morning.
Bye-bye.
Dito.
Yan, unti-unti dyan ah. Yan natin sa gilid. Excuse me. Excuse me, ah. Tay. Karaan lang po. Yan. Daming nagagawa dito. No? Dito tayo sa atin. Ito ba?
Hmm.
Maligaw na. Hmm. Daming ginagawa dito, oh. Ito na po yung inyong bahay. May bubong na siya. Bakod na po ang ginagawa. Ah, today is Thursday. Nandito tayo ulit ngayon sa ano natin sa sa bahay. Nagdala na kayong mga gamit. Tsaka syempre additional gasolina para sa generator. Ito na yung ano namin, no. Oh, nasimulan nang gawin yung aming parking area. Pagdating namin, ginawa na ng contractor. O, diba? Ayan, oh. Ayan. Bali, pinapagawa namin, pinalagyan namin ng bubong yung dun sa likod. Tapos, ito, pinaka parking space, pinasemento na namin para maipasok na yung sasakyan. Para hindi dito kami sa labas nakapark. Pero yung ano na yon, yung part na yon, di ba yung iba yung kitchen, sinasagad nila hanggang doon. Kami, uh, hindi namin pinasagad yung kitchen doon. Hanggang doon lang sa may pinakaputol na yon. Yun lang yung pinaka-kitchen namin kasi uh, dalawa yung sasakyan namin eh. So para hindi, para maipasok namin yung dalawa, hindi kami mag-park sa labas.
Yun ang pinaka goal namin. Kaya naka-open yan hanggang doon. Parking mismo namin yan. Diba? Mahirap na mapagsabihan, park ng park sa labas. Uh, para wala tayong problema. Diba? Mm. Madami nang ginagawa dito matatapos, oh. Uh, yan. Okay. Dito naman tayo. You like going here? Why?
I like my bedroom, and we always eat out. And now I can't use our McDo.
Te? Okay, di. Happy ka dito, te? Bakit? Gusto mo yung room mo? Maganda? Kailangan natin pinturahan yun, no? Pinagtanggalan ng ano. Ah, pwede natin pinturahan ito buo. Ay, hindi. Hintayin muna natin tanggalin to, no? Hmm. Ganyan yung likod namin, no? Oh, guys. Oh. Nga ginagawa ng parking area namin. Mas okay talaga pag meron kang sariling contractor. Una, walang problema pagdating sa mga timing ng pagdating ng mga materyales. Kung ilang sako ng semento kailangan mo, kung ilang, ilang truck ng buhangin ang kailangan mo. So, si contractor na ang magpaplano nun. Pati din sa mga kailangan mga equipments tsaka mga tools. So, may mga tools na kailangan tulad nito yung mixer. So, kailangan mo pang magrenta minsan. Hindi, hindi na tayo mamroblema kung saan tayo kukuha niyan. Si contractor na bahala maghanap niyan. Hindi mo na rin kailangan magbantay ng mga tao. Anong kailangan nilang tapusin sa isang araw. Hindi na natin kailangan i-monitor yung mga ganyan. Malaking tingnan yung ano namin, yung parking area namin. Malaki na siya nung una, parang mas lalo pa siyang lumuwag nung na, na semento na siya.
Ano natin mga kapitbahay natin dito. Oh, Block thirty, ano to? thirty-four. Block thirty-four yung katapat. Ayan na po ang inyong bahay. Ginagawa na Block thirty-four. Update po pala sa ano natin, sa bintana natin, glass window na nabasag. Bali, nag-send na ako ng warranty request sa P M O. So, pinasa natin siya, tapos inassess ng contractor at ng, ng, ano, ng engineer. So, ang sabi doon sa kanilang assessment, to, our warranty on windows covers workmanship and material defects. However, the other claims they, uh, the owner claims they steamed the curtains, which is what caused the problem. In terms of quality, our windows are all exposed to extreme weather and temperature outside the unit, and so far, we have not received any complaints regarding on cracking of windows to other units. If the steam is too close or too strong, it may seriously damage the glass. Sudden changes in temperature are also a risk. If their steam is too hot and temperature is cold, it will crack. So, ibig sabihin, na-deny yung request to change the, ano, the window. So, yun lang.
The pegboard. This direction is facing up while installing the pegboard. This is it. We bought this on Shopee. There are stuff that comes with it like this. It, you can choose. So, and there is more right there. That little box, those two boxes are gonna go on here. And to stick them on, we have these. You just have to turn this around. And these little hooky parts, you wanna add this, and while you're adding it, it says, focus. It says, you can't see it, but it says that this direction is facing up when installing. You can't see it. Hold on. Can you tabi muna? Wait, you nailed it on? How did you do that? How did you do that?
Just, uh, yeah, it just has to be like this.
Wedge it through? Uh, that. You wanna push it through. See if it's this way. There. You can see. That is very cute. I like that. I thought we have to drill it in. Well, you just have to stick it on. So I must start.
Yan lang yung kanya, dalawa lang ganyan.
Marami pa siya.
Oh, that's so easy.
She's standing on my bed. <laughs> And it's adorable. Maybe you should put this one here. Because it's a triple one, so you can put your pen, pen like in the middle.
Where?
<laughs> Ano itong niluluto natin, Mami? Ha? Ano niluluto natin? Tubig. <laughs> Wala pang heater. Kaya yan, mano-mano. Hindi makaligo yung bunso namin eh. Dahil wala siyang ano. Ito muna ang heater natin. Ito po sila, mga kamag-anak dito namin.
Dumalaw sa kamag-anak.
<laughs> Dumali, dumala mga kamag-anak. Sige po.
Thank you po.
Salamat po. Ingat po kayo.
Opo.
Ingat po. Kain tayo. Mmm, sarap. Swerte natin. Merong, meron tayong kapitbahay na nagbigay sa atin, oh. Thank you po, ma'am. Thank you po sa toast, toasted siopaw. Lalagyan na kami ng ano dito, submeter. Sa wakas, yay! Sabi sa inyo eh, wait, wait lang kayo. Magkakaroon din kayo ng kuryente sa tamang panahon. Ayan. Nakisuyo tayo dahil matagal na rin, di ba? Yung nagpasa tayo ng application kaya at least ngayon, ayun, gagawa na nila ng paraan para meron tayong uh, temporary electricity kasi matagal bago maikabit ni uh, Batelec yung electricity. So ginagawa ng paraan ng First. Kaya yan, lalagyan muna na tayo ng submeter. Yan. Oh, layo pa ng pagkukuha na, no? Yan, kaya pasalamat tayo, binigyan tayo ng uh, submeter. Oh, yan ang submeter natin, oh. Napakalayo pa ng pangga, pagkukuhanan niya. Doon. Oh. Diba, no? Layo ng pagkukuhanan. Ah, guys, oh. Pag magpapa-renovate kayo, minor renovation, kailangan yan. Yan yung permit na i-dedicate dito sa sa ano na, sa unit natin, na permit na pinapayagan tayo mag-renovate. Uh, sa ngayon kami, binigyan na kami ng minor renovation permit. Medyo matagal-tagal din bago kami na-approve. Kasi mga ano din, nag-start kami magpasa ng request namin nasa April pa. Uh, nagpasa na agad kami. Uh, inabot ng uh, na-approve siya June tenth. Yun. So, Yun. Ang tagal, di ba? April, May, June. So, mga two months. Although, sabi sa atin, nung una, uh, processing daw yun, naabot ng one week. Pero, ano, huwag kayong maniniwala doon. <laughs> Hindi, hindi one week. Uh, more than a month, two months, actually. Depende sa ano, no, sa mga request. Kasi magsisend pa kayo ng ano eh, uh, magsisend pa kayo ng, magbibigay pa kayo sa kanila, magsasubmit pa kayo sa kanila ng uh, plano kung anong ipapagawa nyo. So, i-approve nila yon. Uh, so, depende sa sa assessment nila kung approve yon as minor or major. Sa case namin, uh, sinasabi nila na major renovation daw dapat supposedly yung pagpapalagay ng grills. No? So, bali yung ito. So, balak namin supposedly uh, palaga, eh, palagyan ng grills dito yung divider ng pinaka kitchen extension, pinaka roof extension. Uh, ano siya? Uh, may grill siya.
Hello.
How are you doing?
Don't know, I'm spying.
Ah, because there's no internet.
I can still play.
Okay. So, yung although nakalagay dun sa guidelines ay, although nakalagay sa guidelines na grill works ay considered minor, uh, for, for whatever reason, sinasabi nila na hindi daw yon considered as minor yung grills na dapat na ipapalagay natin, kundi yun ay major. So, uh, major renovation, ang construction bond niya fifty thousand, ang kanyang uh, business permit ay umabot din ng fifty thousand, ang processing fee ay three thousand. So one hundred three thousand na kagad yun. Wala tayong ganun pera para, ano, para lang sa mga permit. Kaya tayo ay minor renovation lang kasi ang minor renovation ay uh, fifteen thousand ang construction bond, one thousand ang processing fee. So yun lang ang kaya natin. So, ano naman yun, refundable naman yung construction bond pagkatapos. So kaya yun, nagkaroon ng pagkatagal-tagal bago ma-approve, no, na supposedly dapat ano lang, one week lang nga daw dapat. Pero yung sinabi ni Christian sa atin na one week lang dapat ang processing. Pero umabot ng more than one month. So expect nyo na pag kayo uh, gantong klase ng uh, minor renovation. So expect nyo na na matagal bago ma-approve yung mga ganyang request. Mabusisi sila pagdating doon sa ganyang klase ng renovation. Kasi kapag major renovation, nire-require siya na magkaroon ng uh, building, building permit. Na, building permit. Wala tayong funds para kumuha nun. Mahal yun. So, yun.
May ilaw na kami. Yeah! <laughs> May ilaw na. May ilaw na ang bahay namin. Yay! Tapos meron na rin kaming ginagawa na yung aming badminton court. <laughs> Ginagawa na yung aming ano, parking space. Yes, yes, yes!
Hi guys, we went to Hacienda Outlet and we bought some shoes from Skechers because on Monday I have to go, it's already P E, so I got new shoes.
Ate. Okay.
And they said only white, most of it is white. So open it like this, I think. Look, shiny. I love shiny stuff. And now I'm gonna open it. Okay, there's nothing left. I'll show you the shoe. Ta-da! Look at this. It's so cute. Look! They exactly fit. Okay, let's try it on.
Let's try it.
Okay, this one. Okay, I wear on my new shoes. Three, two, one. These are my new shoes, are Skechers. So the teacher said for P E we have to do mostly white. Bye guys!
Ayan na siya, oh. Yung aming ilaw kapag walang nagbi-blink-blink. Na.
Pag naka, hindi na generate.
Hindi na kasi kami naka-generator ngayon. Uh, maganda na, wala nang pa-blink-blink.
Hopefully ko ba? Say hi.
Hello!
Yan. Ganda.
Let's play games now! Yay!
So, gabi na kaya family game
Family game.
Game night.
night. Ayan.
We're gonna do the spoiler round thingy.
Mm-hmm.
But flower edition.
Something depends what category the person will choose, right?
Yeah, flower. I want to choose that one. Okay.
Okay.